Sa mga nagdaang araw, muling umigting ang tensyon sa West Philippine Sea matapos magsagawa ng malaking paglalunsad ang China ng humigit kumulang isandaang Coast Guard vessels at warships sa iba't ibang bahagi ng dagat na inaangkin nito sa loob ng kanilang tinatawag na Nine Dash Line. Ang hakbang na ito ay nagdulot ng matinding pangamba hindi lamang sa Pilipinas kundi pati sa mga kaalyado nitong bansa, lalo na ang Estados Unidos, na agad namang nagpakilos ng kanilang sariling mga barkong pandigma upang ipakita ang suporta at pagdepensa sa kaalyado nitong nasa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Ayon sa mga ulat mula sa mga mangingisda, mga mamamayan sa kanlurang baybayin, at ilang impormasyong nakalap mula sa militar, ang isandaang barkong ipinuwesto ng China ay hindi basta-bastang patrol units lamang. Ilan dito ay may kasamang missile-capable frigates, electronic warfare ships, at pinalakas na Coast Guard vessels na may water cannon turret na mas malakas kaysa sa mga ginamit kamakailan sa mga insidente sa Ayungin at Scarborough. Para bang ipinapakita ng China na handa silang itulak ang anumang bansa, lalo na ang Pilipinas, para mapanatili ang kanilang sobrang luwag na pag-angkin sa dagat. Hindi rin nagtagal at naging mabilis ang tugon ng Armed Forces of the Philippines. Ipinuwesto agad ng A F P ang ilan sa kanilang malalaking offshore patrol vessels tulad ng B R P Gabriela Silang, B R P Antonio Luna, at iba pang barko ng Philippine Navy at Coast Guard. Gayunpaman, batid ng pamahalaan na hindi sapat ang bilang at kakayahan ng kasalukuyang fleet ng Pilipinas upang pigilan ang napakalaking puwersang inilatag ng China. Dahil dito, agad na nakipag-ugnayan ang gobyerno sa Washington upang ipatupad ang mga probisyon ng umiiral na kasunduan sa depensa. Nasa loob lamang ng apatnapu't walong oras matapos ang tensyon, pumasok na sa Philippine territory ang ilang barko ng United States Navy, kabilang ang isang guided missile destroyer, isang littoral combat ship, at ilang support vessels na may dalang surveillance at reconnaissance aircraft. Ang presensya ng mga barkong ito ay nagsilbing malinaw na mensahe sa China na hindi nila pababayaan ang Pilipinas kung sakaling magkaroon ng insidente o agresyong militar na maaaring magdulot ng direktang banta sa seguridad o buhay ng mga Pilipino. Habang patuloy na lumalapit ang mga barko ng U S Navy sa lugar, napansin ng mga intelligence analyst na nagsimulang umatras ng bahagya ang ilang barkong Chino. Hindi ito direktang pag-urong, ngunit malinaw na nag-adjust sila ng distansya at porma ng formation. Bawat galaw ay sinusuri ng tatlong bansa, Pilipinas, Estados Unidos, at China, dahil anumang maling aksyon, kahit isang maling pag-angling ng barko, ay maaaring magpakawala ng tensyon na posibleng humantong sa hindi inaasahang labanan. Samantala, sa loob ng bansa, maraming Pilipino ang naglabas ng iba't ibang reaksyon.
May mga natakot dahil tila papalapit ng papalapit ang posibilidad ng mas malalang komprontasyon. Ngunit marami rin ang natuwa at nakadama ng seguridad dahil sa mabilis na tugon ng Estados Unidos. Ang presensya ng kanilang warship ay nagbigay ng moral boost at panatag na kalooban sa mga mangingisda na araw-araw ay dumaraan sa panggigipit at pananakot ng Chinese vessels. Sa mga talakayan ng eksperto sa seguridad, sinabing hindi simpleng pagpapakita ng puwersa ang ginagawa ng China. Ito ay bahagi ng mas komprehensibong estratehiya na tinatawag nilang Gray Zone Operations, kung saan unti-unti nilang binabago ang status quo gamit ang mga aksyong hindi sakop ng direktang labanan ngunit sapat upang baguhin ang kontrol sa teritoryo. Sa pamamagitan ng dami ng kanilang barko, sinusubukan ng China na iparamdam na sila ang may kapangyarihang magdesisyon kung sino ang maaaring pumasok at lumabas sa nasabing mga lugar. Ngunit, hindi naman nagpapahuli ang Estados Unidos. Nagpapatuloy ang Joint Maritime Patrol sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Mula sa mga himpapawid, nagliparan ang mga surveillance aircraft gaya ng P eight Poseidon, habang sa ilalim ng dagat, may mga balitang gumagalaw ang isa o dalawang U S submarines na hindi pa kumpirmado ngunit nararamdaman sa mga radar ng ilang monitoring stations. Ang mga kilos na ito ay hindi para magpakitang gilas, kundi para tiyakin na hindi magagawa ng China na isara ang anumang bahagi ng West Philippine Sea nang walang kapantay na reaksyon. Sa loob naman ng Malacañang at Department of National Defense, nagpulong ang mga opisyal upang pag-usapan ang mga susunod na hakbang. Iminungkahi ng ilan na dapat palakasin pa ang presensya ng A F P sa pamamagitan ng rotational deployment. Ang iba naman ay nanawagan na pabilisin ang modernisasyon ng sandatahang lakas, lalo na ang pagkuha ng mga bagong missile systems, drones, at coastal radars. Ang direksyon ng pamahalaan ay malinaw, hindi na pwedeng manatiling mahina ang Pilipinas sa harap ng lumalaking pagbabanta. Habang nagpapatuloy ang presensya ng U S warship sa karagatan, kinumpirma rin ng ilang defense officials na may paparating pang karagdagang barko mula sa seventh Fleet, kabilang ang isang amphibious assault ship na may kakayahang magdala ng helicopters at F thirty-five B jets kung kinakailangan. Hindi pa man sila umaabot ng Sulu Sea o West Philippine Sea, nararamdaman na agad ng China ang epekto ng paglipat ng mga puwersang ito. Ito ay nagpapahiwatig na seryoso ang Estados Unidos na hindi hahayaang ma-corner ang Pilipinas. Sa kabilang banda, patuloy ring ipinaglalaban ng Pilipinas ang diplomatikong paraan. Nagsumite ito ng panibagong diplomatic protest laban sa China dahil sa panghihimasok at paglalagay ng napakaraming barko sa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Subalit ayon sa ilang eksperto sa internasyonal na batas, ang mga protesta at arbitrations ay mabagal kumpara sa bilis ng paggalaw ng China, kaya't mas mahalaga ang sabayang pagdepensa, pagpatrolya, at pagkakaroon ng kaalyadong handang tumulong.
Habang lumilipas ang linggo, lalong umiinit ang tensyon. Nagkaroon ng ilang insidente ng malalakas na water cannon blasts na tinawag ng mga Pilipinong crew bilang pinakamalalang pambubuli sa nakaraang taon. May mga bangkang halos muntik ng tumaob, may mga marinong nasugatan dahil sa debris at shockwave ng tubig, at may mga equipment na nasira dahil sa sobrang lakas ng pressure. Agad itong nag-viral sa social media at lalong nagpasiklab ng galit ng publiko laban sa China. Gayunpaman, naging mas matatag ang loob ng mga Pilipinong naglilingkod sa karagatan dahil alam nilang hindi sila nag-iisa. Mula sa malayo, nakikita nilang nakapwesto ang U S destroyer na handang rumespond kung mangyari ang anumang panganib na lumagpas sa toleransya. Ang mga sundalong Amerikano ay nagmomonitor ng dalawampu't apat na oras, nakikipag-coordinate sa A F P, at nakatutok ang kanilang mga radar at sensor sa bawat galaw ng Chinese fleet. Sa huli, malinaw na naghahanda ang buong rehiyon sa mas malaking laban ng impluwensya at kapangyarihan. Ang China ay nagpapakita ng puwersa, ang Pilipinas ay naninindigan sa karapatan nito, at ang Amerika ay nagpapatunay na ang kanilang alyansa ay hindi lamang salita kundi may kasamang aktwal na aksyon at depensa. Ang sitwasyon ay patuloy na nagbabago kada araw, ngunit isa lang ang malinaw: habang ang China ay naglalunsad ng napakaraming barko, hindi nila kayang ihiwalay ang Pilipinas mula sa mga kaibigang handang tumindig sa harap ng panganib. At sa laban ng karapatan at pananakop, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasusukat sa dami ng barko, kundi sa tatag, pagkakaisa, at hindi natitinag na paninindigan ng isang bansa kasama ang mga kaalyado nitong naniniwala sa kalayaan ng karagatan.